Arestado ay isang lalaki matapos umano mang hold up ng mag-ina sa Caloocan City. Nagawa raw ito ng suspect dahil wala na siyang pambili ng gatas ng kanyang anak. Darito ang report ni Katrina Son.
Hindi na nakapagpigil pa ang babaeng ito na makaharap sa istasyon ng pulis ang lalaking nang hold up umano sa kanilang mag-ina sa fourth Avenue, Caloocan City kaninang madaling araw. Ang sospek na si Bowie Redoyante, hindi na naitanggi pa ang krimen.
Naglalakad po ako nung nakita ko silang dalawa ni nung yung dalawang babae. Isang bata, isang ale. Hinold up ko po sila.
Hinila raw niya ang bata at tinutukan ng kutsilyo at matapos ay kinuha ang bag ng ina nito. Depensa ng sospek, nagawa lamang daw niyang mang-hold up dahil kailangan niya ng pambili ng gatas ng anak. Ang biktima namang si Anya Beza, hindi raw inakalang ma-hold up pa sila dahil malapit na raw sila sa kanilang tirahan.
Biglang may humablot sa kanya. Ah, sinakal siya. Sinakal siya, tapos tinutukan siya ng kutsilyo, sabi sa akin. Hold up to, sabi niya. Kung ayaw mong masaktan at saksakin ko yung anak mo, ibigay mo yung bag mo.
Pagkatapos raw kunin ang kanyang bag, saka siya nagsisigaw ng hold up. Kaya agad nakaresponde ang mga tao sa kanilang lugar at nahuli ang sospek. Laking pasasalamat naman ng biktima na walang nangyaring masama sa kanyang anak at wala ring nakuha mula sa kanyang mga gamit. Mahaharap naman sa kasong robbery hold up ang sospek. Paalala naman ng otoridad.
Huwag kayo maglalakad doon sa madidilim na lugar at maski nasa lugar ninyo, dapat alerto rin kayo. At kilala nyo rin yung mga tao sa paligid ninyo.
Para sa Unang Balita, Katrina Son reporting.